madagdagan talaga yung kaalaman natin patungkol dito dahil busy busy na po tayo and dahil, dahil dyan uh, maraming mga spiritual harassment na hindi natin na-recognize at kung alam lang natin ito malalaman natin ito yung procedure so, so marami tayong ma ma-save na hindi na tayo ma malumos sa utang kung kung op oppression yung sakit mo, malumos ka talaga sa utang. Mabaon ka talaga sa utang, mga kapatid. Uh, marami na tayong naabot sa si iba't ibang mundo. Uh, very inspiring po. Kahit dito lang tayo sa kwarto, nagsisiwalat sa mga magandang balita, marami pala tayong naabot. No? So, very inspiring, mga kapatid. So, kaya nga, nakabigay ito sa atin na patuloy na pag-aaral, pagsisiyasat sa mga aral ng simbahan para po uh, para po magamit natin at maibahagi natin hindi lang magamit natin maibahagi pa natin unang una sa mga mahal natin sa buhay sa pamilya natin at sa mga kaibigan natin ibahagi nyo po ito without hesitation po dahil it will lead us to uh, salvation Hmm. ganda. So, ngayon mga kapatid, ano ang dapat natin gawin? Okay. Nandito po ito sa Atati Father, si, uh, Father Kabading. Uh, disposing of curse objects. Uh, ano ba yung curse object? Yung mga anting-anting mo, it is a curse object. Yung mga langis galing sa mga albulayo, it is a curse object. Uh, superstitious object or occult objects. Yung mga prayer mo, na may latin pero wala namang kahulugan, <coughs> mm, it is an occult prayer. It is a curse object po. Dapat i-dispose natin yan. Dahil magbibigay yung demonyo ng kapangyarihan. O gagamot siya. Uh, kapag gagamot siya, it is not a free. There is a compensation. Meron po yung kapalit, mga kapatid. Mm, yan po ang demonyo. So ngayon, babasahin natin yung Reductor's Notes. Ni Father Winston Cabading, ang naunang exorcist, idol natin na exorcist, no? Sabi niya, all cursed objects should be disposed of properly. Dapat i-dispose natin yan in a proper sense. So, okay mga lang dahil pinopos ko na po kagabi yung prayer, how to dispose properly ang ating occult objects. And then, ito lang yung mga explanation niya, na hindi ko po nailagay po doon. Okay. All types of the object with evil sources should be broken first. So, yung mga anting-anting nyo, dapat i-deform siya. Kung hindi man ma-broken, dapat ma-deform siya. Bago, pagdasalan. Okay. <clears throat> Then, sprinkled after sa pag-deform uh, sa objects. Hmm. Then sprinkled with holy water and holy oil. So, huwag din nyo na lagyan ng holy and exercise oil and holy and exercise water po. They are to be burned in a blessed fire. So, yung uh, gagamitin mo na pang sunog, it should be blessed. no? Used by a blessed fire if possible. So, yan ang ginagawa natin na um, i-bless natin. And then bago i-burn, no, it should be burned in a blessed fire, no. Impossible. And the ashes collected and buried in a proper manner with a prayer. So kung ma-ashes uh, na sila, uh, ilibing 'yun, Ilibing sa good soil, no? or sa sa lupa. if burning is yes, possible they should be for, first destroyed or dismembered or de deformed and then safely buried So, sabago mo ilibing i-deform mo muna baka hukayin yon <laughs> and then ah uh, gagamitin uli mm, i talaga those mm, biological fluids yung mga biological fluids that were expelled from a person through the mouth can be safely thrown into the useful garbage container. After the proper prayers of breaking of unholy ties, links, and curses, so sprinkle, sprinkling with holy water and blessed oil. Pero yung mga fluid galing sa katawan ng isang tao. So, anong gawin natin? Kung meron man, i -irap natin yung fluid, biological fluid, Uh, and then itapon sa uh, gagawa ng prayer of breaking and holy salt test and po yan sa sa aklat ni Father Sikia. Nandiyan po yan sa aklat ni Father Sikia. Breaking the unholy saltation and curses, links, and bandages. And then, lagyan ng holy and exercise water and oil. They are to be carefully wrapped before disposal and they burn and then burn and buried in the ground and wash the living water in the river and sea. Mixing them with the useful garbage must be avoided as much as possible. Kung itatapon mo lang yan sa garbage, hindi eh, po maganda yan. Risky po yan. Lalo-lalo na sa si mga gar garbage collector. <laughs> Risky po yan. And then matapos yan, mag uh, mag uh, uh, manghinaw. No? You should wash, wash your hand with holy and exorcised water. Okay. yan po ang dapat nating gawin. Dapat uh, madagdagan talaga yung kaalaman natin patungkol dito. Dahil busy busy na po tayo and then dahil dyan, uh, maraming mga spiritual harassment na hindi natin na-recognize. At kung alam lang natin ito, malalaman natin ito, yung procedure, so, marami tayong ma-save, ma na uh, hindi na tayong ma malumos sa utang kung kung op oppression yung sakit mo, malumos ka talaga sa utang. Mabaon ka talaga sa utang, mga kapatid. Procedure to destroy occult or cursed objects. Keep in mind that this procedure is not magic. So take note ha, itong procedure na ito ay hindi to magic, mga kapatid. No. Hindi to magic, mga kapatid. It is not a magic. Kailangan ito ng pag-increase ng ating pananampalataya mga kapatid. Mm -mm. This the primary power of the sacramentals used in this rite holy water and St. in medal Saint Benedict medal is in your faith. Mm. Saan galing yung kapangyarihan ng mga sacramentals in the faith of the church and in your faith. Okay, malinaw yan, ha The sacraments do the sacramentals do have a secondary effect in that. They they are items. Have been blessed and made holy by God. Demons do not like being around such things. No, totoo yan. Totoo, totoo yan. Based sa aming karanasan. <laughs> ngayon, mag-exercise po ako. Hindi ko alam kung ilan yung e exercise ko ngayon. Na tatlo, apat. Hmm, dahil wala tayong schedule. Baka aabot ng lima yung e exercise ko ngayon. Hmm, at uh, yan po ang katotohanan mga kapatid. No? I hope you are inspired every day. So, araw-araw po, we are inspired by God, not inspired by money. Not inspired by anyone else. Not inspired by wealth. Not inspired by fame. Not inspired by possession. But we are inspired by God alone. No? So, sinishare ko po ito sa inyo para ma-share nyo naman sa iba napipilitan ako magtagalog kahit hindi ako marunong magtagalog no <laughs> So, matatakot talaga kapag meron ka mga sacramentals katulad tulad ng scapulars blessed by the priest. Huwag nyo pong isuot yung scapular without a blessing from the priest. Hmm, hindi po maganda yon na practice. So, pag pagbili mo, sa so pag-avail mo ng mga religious items, nilagay mo agad sa altar mo. Hindi maganda yon Dapat ipabless mo muna sa pare. Okay, malinaw ba yan? "...in destroying the item so that it is no longer resembles what it once was, removes the attachment that it had for the demons, and the curse or spell other attachment." Mm. So kung ma-deform lang yung occult objects, yung superstitious object, yung pyao, yung mm, feng shui, ma-deform lang sila. No. Anong sabi dito? Hmm, removes the attachment that it had for the demons. So, ma-remove na yung attachment. Kaya, kailangan i-deform, mga kapatid. May naganong sa akin, Father, pwede bang ibigay sa iba? Hindi. <laughs> i-deform na yan eh. Para yung attachment of the evil spirits, wala na po. Malinaw ba yan? Okay. Patuloy. This is a spiritual principle. Take note, ha? Huh? This is a spiritual principle. Hmm. Ano ba yung spiritual principle na yan? Even with the blessed items like a rosary, once the rosary falls apart or is taken apart or no longer resembles a rosary, the blessing that was that was attached to the rosary is no longer there. Kung ma-deform yung yung mga religious items natin, ma-deform, hmm, the blessing is no longer there. So kung ma maayos mo yan, ipa-bless mo ulit. Okay? Huwag mong i-decorate, -de no? Nawala yung ulo ng santo niyo Lagyan mo ng, <laughs> nirefer mo. Bago mo yan, ilagay muli sa iyong altar, ipabless mo na yan sa pari. Dahil, it, it, is a spiritual principle. Kung ma-deform na yung object, mga kapatid, kahit uh, sacramentals pa yan, nawala na po yung blessing. So, kung ma-form ma siya, ma-reconstruct yung secret image mo, dapat ipabless sa pari o muli. Okay? Yan po ang spiritual principle. Burying <clears throat> the remains of the destroyed item in the ground in the earth symbolizes a cleansing for the good earth. So, yung paglibing natin sa sa lupa, sa mga cur, uh, sa mga curse object, it is a cleansing pala. So, mas mabuti na ilibing na lang. I-deform at ilibing. So, ikukay tayo dun sa lila ng ma malaking ano, malaking <laughs> uh, magkaouter dito malaking dakong buho okay. items that are biodegradable Biodegradable. and will not pollute such as ashes mm, remaining after burning an items may also be discarded in rushing water like a river or a stream Do not discard these items in your sewer system mm, or the garbage. This can be a risk sometimes in doing this ritual. There is a risk. This can be a, there can be a risk. So kaya kailangan na may risk ko sa pag uh, ano kailangan na uh, spiritually prepared ka. Uh, spiritually dispose ka. At dito naman yung ating office, pero wala pa tayong sapat na lugar i-dispose yung mga bagay na ito. Pero sa paglipat natin, yan ang isa sa mga special na gagawin natin. Meron talaga talaga yung mga proper disposal area. Sa mga... Hmm. So sa paglibing yan, it is a cleansing. Hmm. From the good earth. Okay? So, ito na yung prayer na pinupost natin. So, bago ka mag-pray, -bless, uh, bless the object with the oil, holy water, in the name of the Father. Ito yung prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Pinupost ko na po ah kahapon yung prayer. Hmm. Cut the unholy ties. Kung wala kayong malalapitan, kayo na po. Kung wala kayong malalapitan ng mga exorcist, dahil yung dioceses ninyo, ay yung exorcist na na-appoint, are very busy. So, <clears throat> sinishare ko na lang sa inyo. Pwede ba kayo mag-dispose? Pwede, pwede po. Huwag kayong matakot. It is a... Uh, kailangan lang. Increase your faith. When you increase your fear, you feed the demons. When you increase your faith, you... You... You starve the demons. Okay? Cut the unholy ties, links, and bandages between the objects of an evil sources and spirits to the prayer of the breaking of unholy soul ties. So, nandyan po yan sa itim na aklat ni Father Sikia. Okay? Pray the following prayer over the items. If married, pray this together with your spouse if possible. So, mas mabuti buong pamilya po. Father in heaven, we ask you to buy and cast away from us and our entire family. Mabasahin ko lang na. And all those who have come into contact with these materials, any demonic entities that may have been attached to these materials, we plead the blood of Jesus over these materials and take back any ground the evil one may have snatched from us because of the presence of these materials in our home and possession strengthen O oh lord the heads of protection around each of us and our family bless us and our family oh lord help is the love is to love you more we also ask that you be with the person who give us these materials para maprotektahan din yung nagbigay sa iyo. Okay? Ang ganda ng prayer, no? Para maprotektahan din yung nagbigay sa iyo nito. Okay? Mm, mm Free them from any bandages. Help them to understand your ways and bless them. Ang ganda no ng prayer. Pati na yung albularyo nagbigay sa iyo, nag-ask din tayo ng protection sa kanila. No? We ask these things with the intercession of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. St. Joseph, Blessed Apostles Peter and Paul, Blessed Archangels St. Michael, Gabriel, Raphael, St. Nicholas, St. Dominic, yung patron saint mo. Kung sino yung patron saint mo, e, e, i-direct mo. My guardian angels, very important yung guardian angels natin, kung plural, dahil marami kayo with our guardian angels. Okay. And all the saints and angels of heaven, and powerful angels, and powerful in the name in the holy and mighty name of your son jesus christ whose name causes hell to tremble amen ang ganda ng prayer mga kapatid na so pinopost ko niya kahapon kah kagabi so patuloy tayo mga kapatid Hmm. Hmm. Patuloy tayo ah Pero ipatuloy ko ito mamaya Dahil 15 minutes lang yung sinabi ko sa inyo di ba? <laughs> Okay. so, 15 minutes lang tayo. At meron pa ako i-unwent, no? 19. To be continued lang ito, mga kapatid, ha? Uh, uh, keep in touch na lang sa live natin. Dahil, uh, bubusugin ko kayo sa mga katuhanan ng ating pananampalataya po. Yan po ang promise ko habang nabubuhay tayo, habang may lakas, habang may, may capacity to learn, continue to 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 read more for the people of God. At uh, uh so, mag-continue tayo sa ano sa dapat nating <coughs> dapat natin na uh, bigyan ng pansin so sana po ay mabigyan natin ng pansin kung wala na kayong oras sa pagbasa, nandito tayo to catechize you all. Okay, pasalamat na lang tayo sa mga malugod na taga-subaybay natin. Si, wala comment dito, one minute. Si, good morning father! Na-dispose ko na yung old items, na-retalias ko, na-limot man, ng holy water. Uh, Perti na kong suka pag-pray. O, uh, si Ermelita, pili nyo pa lang uh, So, og gikanta na ko ang Salve Regina, haplas naghaplas ko sa oil, balik na ko. Tapos prayer hangtod na ulian ko. Yes, uh, it is a spiritual struggle, a spiritual battle, mga kapatid. I hope you you will not be increasing your fear, mga kapatid. ah uh, faith, mga ah uh, fear. You increasing you should not increasing your fear. But please increase your hope and faith. Pero salamat sa nakita ta. Kay natubag jud ako mga pangutana nako na kay Uh, nasagot daw yung ang kanya tanong uh, patungkol sa tanggalan sige uh, okira okay na wala na sakit pero kabalo ko na arajud sa lawas na ako pero sige na ko deliverance gaana dyod ako paminaw so yung sakit niya wala na at siguro mabigat yung kanyang katawan dahil sabi niya magaana na daw ngayon so lagi siya nag -pray of deliverance pasalamat siya bisan ko kaayo kasabot kahit hindi ako nakaintindi ng English uh, sa pag deliverance ko kaayo so continue to learn more English and Uh, more vocabularies po para madali mo maintindihan Car Carmen Yek Manasio good morning Father Darwin watching from Cebu City God is good all the time Amen <laughs> totoo yan and then sa kabila naman tingnan natin uh, dahil 15 minutes lang tayo magla live no uh, para makagawa naman tayo sa mga dapat nating gawin okay so maraming nanonood sa atin sa Uh, kabilang linya ay may nagpadala sa atin ng uh, 1,000 pesos po. Na uh, salamat po, Lucrecia Baral. Uh, super chat, pwede kayo magpadala sa su super chat dito sa ating uh, YouTube channel. Uh, kalikasan at pag-ibig, kaanindot paminawon sa pulong ng uh, history sa prayer sa Catholic manimbaut jud, ang imong balahibo basta kinasing-asing may bang pulong sa Diyos, totoo yan. Let's celebrate the first super on live super chat na si Sister Baral, no? Lucretia. Ah, uh, Father, pwede di ba magpa-deliver sa balay ng extended family man ko. Unya iglesia pa jud ang akong ugangan. So, dapat yung may-ari man kapatid. Kung wala nang iba, pwede yang gumin ma intercessory prayer, hindi imperative po. Okay? Uh, Dilia, good morning Father Darwin from Don Carlos Bukidnon. Oh, taga Bukidnon, kumusta na po kayo? Uh, good morning, brother. Watching from Chile. Wow. No? At ngayong December 7 po, punta tayo sa uh, this Saturday, Brother Edison. Punta tayo sa Candula Oriental. So, naghihintay na po yung mga kasamahan natin, ang mga parokyano natin doon. Okay, ang dami ko pang i sa inyo pero wala na tayong oras mga kapatid. To be continued lang, ang proper how to, prop to dispose properly. Uh, yung prayer po, may, may mga may mga instruction at isi-share ko po ito. Hindi namin ito pa ipagkait sa inyo dahil uh, malaking tulong po ito sa mga lugar na walang exorcist, walang deliverance minister no na makapag-accommodate sa inyo. Okay? Salamat na lang ako sa mga star senders natin ngayon. Mga ng regular star senders. Oy! Si Sheila Vito, nangunguna. Wow! 500 stars. Si Sister Maria Sarmento, 200 stars. Si Sister Maria... Uh, hindi ko mabasa yung... Ano? yung Cornopio. Cornopio ba ito? Lagi din ito. Napadala sa atin 200 stars. At si Ika Giyak, 100 stars. Si Amina Ilga, uh, 100 stars. At si Lin Tapao, 50 stars. Si Bernardo Ibarzabal, 50 stars. So, salamat po sa inyo, ha? Mm, ang Diyos na po ang magsuki sa inyong kabutihan. At salamat din sa mga nagpadala sa Chicas at sa uh, bank account natin by the way para po yun sa vocation meron 16 seminarians tinutulungan sa programang ito meron ding uh, Catholic school na tinutulungan sa programang ito yung pinadala ninyo ay kahit piso hindi ko po yung ginagasto, ginagastos natin yan sa mission at charity natin sa programang ito at sa evangelization natin sa mga CFD na laging uh, nagsisiwalat sa katotohanan okay at salamat sa Panginoon na ating i-close ito sa isang panalangin po. At keep in touch ha. Baka mamayang gabi um, to be continued sa ating... Dahil meron pa akong i-share na Fallacy of Mimic Thinking. <laughs> na fall for ito sa Fallacy of Wrong Thinking po. Okay? Uh, sa abot na makakaya ko, isi-share ko lahat ng mga kaalaman ko patungkol sa ating pananampalataya po. Sana po ay natuwa po kayo after this, ang um, bubasa naman tayo sa para i-share ko sa sa mga tao mamaya na bumibisita sa office natin. So in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him. We humbly pray. or do thou, O Prince of Heavenly Hosts, with the power of God, cast into hell Satan and all evil spirits, who prowl through the world seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. May Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Fight, Ti Maria, tatak safety si with a humble heart po. God bless So ayan po mga viewers, sana ikapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeo et Iglesia. Sa Diyos po, ang lahat ng kapuriyan. Hello mga kapatid. Alon uh, subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan naman na bigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless! Hello mga kapatid! Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic is Pains and YouTube channel dami ninyong matutunan. Isabuhay buhay natin ang ating matutunan. Rodrigo de iglesia.